So, ayan, sa tindahan, hindi talaga na iiwasan ang may ma-expired. Ma-expired na siya bukas, guys. Dalawa to, and ayan, kinakain na yung isa. Dali Soledad! Uy, ano pa eh?
So, ayun nga, may nagbukas na Dali branch malapit dito sa amin. So, kumbaga may advantages and disadvantages yung pagbubukas nila dyan kasi syempre mahati yung mga mamimili. At the same time, pwede rin naman kaming makabili. Yung mga wala sa tindahan namin, pwede rin naming mabili doon.
Ating bell peppers. Dahil kailangan mag-harvest tayo ng ilan. <laughs>
Nagfiesta dito sa lugar namin. Syempre, first fiesta namin dito. Eh, wala naman kaming handa. Kaya, ayan, nagluto lang kami talaga ng pang-ulam namin. <laughs> Para syempre, di ba, piyestang-piyesta, wala kang mauulam. Siguro mga twice a month kaming nagpapadeliver ng soft drinks kasi hindi pa naman talaga ganun kalakas dito sa amin.
So, buti maganda ang panahon. Ayan si Totoy. <laughs> Dahil may bagyo nung ngayon, Nando. Ayan. Tapos na yung tray na itlog. Mag-aayos ako ng mga paninda. Nakalabas yung asawa ko dahil okay yung panahon. Di ko na na-videohan kahapon. Yan ang gulay. Yung mga bell peppers ko. So, ito. Ito na yung na-harvest kong pinakamalaki. <laughs> Kinuha ko na kasi baka maunahan pa ako ng insekto. Meron na kasi siyang ganito. Diba? So, kahit maliit yan, mapapakinabangan naman yan. Ayan, meron na nga akong nabigyan ng bunga niyan. Tapos yung iba nga na mas maliliit pa dito, nagamit ko na sa pagluto. May ganito kasi. So, kunin na. Maganda ang panahon. Ayan yung papaya ko.
Ayan din yung tanim kong kamote. Ayan, may nakatalbos na dyan na kapitbahay. Siyempre, share-share lang. May bulaklak na rin yung aming apple cactus. Actually, ang daming beses na nagkaroon ng parang bubulaklak. Lagi kami nauunahan ng insekto, kinakain nila. Ngayon lang talaga nag-continue na maging bulaklak siya.
Pangalan Diba? Tindahan. May nakasabit pa na bag. Tapos
Nakapamili na ulit siya. Soft drinks. Today is September 26, 2025 and may bagyo. So, ito yung situation namin. Parang lumalakas yung ulan. So, ayan, 9:28, nagliliwanag na. Sana tuloy-tuloy or baka mamaya ulan ulit. Pero at least, diba, tumitila. Sa inyo, kamusta ang sitwasyon, guys? Nice. Hala, mahangin na. Natumba na yung upuan.
So, naka-alas 3 na. Umulan na ulit. At may hangin. Ayan. So, hi everyone. It's Saturday, October 4. Hindi ko alam kung kailan ko to maa-upload. Pero ayun, maganda naman yung panahon. So, hindi talaga natin masasabi ang araw-araw na benta. 11 a.m. na, pero wala pa kaming 500. Abang 500 yung benta. Sabado, maganda ang panahon, medyo matumal. No? So, ganun talaga. Hindi natin masasabi ang benta. Talagang lahat ay dumadaan sa tumal days, ganyan. Nito mga nakaraan kasi, para napapansin namin, malakas yung Sabado, no? Yung mga weekends. Pero ngayon, medyo matumal. Hindi ko alam mamaya kung lalakas ba, no? So, praying, <laughs> hoping na lumakas. Ayan. Maganda ang panahon. It's a sunny day. Medyo umambon kanina. Ayan, kaya medyo makulimlim ngayon. Kaalas 3 na ng hapon. Sabi ko, hindi ko alam kung kailan ko ito ma-upload. Pero <laughs> try ko na palang i-upload siya maya-maya. Yan, mga tinda namin.